Welcome to my channel. Magluluto tayo ng dinner natin ngayon ay eto, sirloin steak. So ito lang guys, ilagyan ko muna ng garlic at saka paminta bago ko prito. Ayan. So, ilagay muna natin dito guys. At lagyan natin ng paminta. Tapos, garlic with salt. Ayan. Tapos, baliktarin natin. Tapos, ilagay ko muna doon sa gilid para ano siya, mababad. Mag-slice lang ako ng sibuyas. Ay, nako guys. So, ayan nga guys, pumunta ako kanina sa park. Naglakad-lakad ako doon. Kasi wala akong pasok. Kaya, ayun, magluluto ako ngayon ng aking ulam. Long day na naman ang pasok natin bukas. Kaya, matutulog tayo ng maaga ngayon. Hugasan ko lang itong mushroom. Ayan, maglalagay tayo ng mushroom guys. Ilagay muna natin dito yung onions para maglagay tayo ng chips sa oven. So yan na nga guys, iprito ko na yung beef. Lagyan ko ng konting mantika. Ayan guys. So ito guys, mainit na yung kawali. So ilalagay ko na yung beef. Ayan. Tapos, ilalagay ko na rin yung ayun, mushroom. Ayan. Tapos, ilalagay ko na yung sibuyas guys sa gilid din. Ayan guys, sa amoy pa lang, ulam na. So guys, kung bago lang kayo sa aking channel guys, I really appreciate kung mag-subscribe din kayo sa aking channel para masuportahan nyo na rin ang aking channel guys. Kasi ang dami ko na pong inumpisahan na channel noon pero wala pong napuntahan yung mga inumpisahan ko, start and go ako. At ako mahilig akong manood sa mga vlog ng mga iba. At syempre nakaka-inspired kaya gusto ko rin umpisahan itong channel ko para may memories na rin ako. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, I really appreciate kung mag-subscribe din kayo para syempre ma-inspire na rin ang lola, 'di ba? Oh, at ang ganda natin ngayon. Malapit nang maluto at malapit na tayong kakain para makapag-rest na rin ang lola nyo. So, eto na nga guys. Ayan, ulam na po. Ito guys, oh, wow. O, diba? Sosyal ako ngayon. Nag-beef sirloin ako. Ayan, luto na ang chips natin guys at kakain na tayo. So guys, I'm just going to enjoy my dinner and thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe on my channel and don't forget to hit the like button. Thank you so much. Bye!